Good morning! Pauwi ako ng Nueva Ecija. Uh, gusto ko lang mag-rant. Ah, dito kasi ako ngayon sa may Maharlika Highway. So ito, nasa bandang San Miguel na ako. Punta akong uh, Nueva Ecija para puntahan yung isa kong anak, saka yung isa rin. Kasi Father's Day. Pero ito ah, napansin ko lang. Ito kasi Maharlika Highway, hindi na to pwedeng laparan na tipong magkaroon ng four lanes halimbawa, na four lanes kada isang way ah. Hindi na to pwede. Bakit? Kasi lalo sa mga bayan-bayan, kaliwat kanan, puro na establishments. May mga simbahan, commercial spaces, yung iba bahay. So ito, hindi na to, hindi na to ma, malalaparan. Pero alam mo ang masama, each way, dalawahan yan. So kung northbound ka, dalawang lane kayo, southbound ka, dalawang lane kayo. Alam mo ano masama? Ang masama rito, yung imbis na dalawang lane, yung pinaka nasa kanan na lane, yung, yung tabi ng mga bahay-bahay, eh hindi naman mapakinabangan kasi either ginawang parking ng mga residente, parking ng mga biyaherong dumadaan, ang worst, parking ng mga truck. So imagine, parang nangyari, nilaparan to ng gobyerno para paradahan ng truck nila. Diba? So yon ang pinaka masaklap. Another thing, Maharlika Highway. It's highway, it's not Maharlika Road. It's not uh, Maharlika Street. It's Maharlika Highway. Dito ka makakakita na yung mga tricycle nasa gitna ng kalsada. Ang worst, businahan mo yan para tumabi, galit pa. Nasa gitna yan sila. Bakit? Inaalaw ng L G U eh. Yan ang pangit dito sa, ay, well, Central hanggang Northern Luzon na. Sa ano yun, Bulacan.
Isang o Lubacan. Yan yung nakakalungkot. Imagine, tricycle, businahan mo, galit. Pero napakabagal, tumatakbo ng twenty sa highway. Ngayon, hindi ko alam, ang highway patrol ba natin, tanong ko lang ha, enlighten nyo ako, ang highway patrol ba natin pang checkpoint lang? Ang highway patrol ba natin pang tambay-tambay lang yun sa EDSA? Kasi itong kalsadang to, pag inoperate to ng highway patrol na walang pakialam, kahit sinong mayor, kahit sinong gobernador, kahit sinong congressman, gagawin ang trabaho nila. Eh sigurado ako, kahit papano, gaganda tong kalsada rito. Medyo luluwag. Kasi ang problema eh, pag ayaw ng mayor ipa-operate, walang ginagawa tong mga ating highway patrol group, Philippine National Police. Eh ang mayor, wala yan, mumulitika lang yan eh. Kasi pag una-una, pag sinita yung mga truck, pag sinita yung mga tricycle, ah, wala siyang boto. So kailangan dito, political will. Yon ang kailangan, political will. Itong ano, wala ito, itong, <clears throat> itong uh, highway patrol natin. Pag ayaw ng mayor, wala rin. Diyos ko po, kung kayo ay nag-aral ng batas o kahit na anong kursong may relasyon sa batas, it's always the national law over the local law. Pag may batas nasyonal, kahit may ordinansa, wala yan. Ang dapat sundin ay yung batas nasyonal o yung batas natin na sa national, ano, sa konstitusyon o sa ano. Hindi yung mga local ordinance. Wala yan, politika yan eh. Karamihan ng mga ordinansang lokal, yan eh, ginawa. Karamihan ha, hindi ko sasabing lahat. Karamihan, ginawa yan. May halong politika yan. Kasi itong para-elect eh. So itong central, simula Bulacan ha, Central Luzon hanggang Northern Luzon. Ang, basta ito, itong Maharlika Highway na to, wala itong pag-asa hanggat walang nauupo na gobernador na merong political will. Kung ikaw ay gobernador at wala kang bayag, eh huwag kang maggobernador. Huwag kang maggobernador, wala kang bayag, hindi mo kaya disiplinahin ang nasasakupan mo, hindi mo kaya disiplinahin mga mayor mo, huwag kang maggobernador. Magtanim ka na lang ng kamatis o ngumuya ka ng maruya sa bahay mo. Ang kailangan gobernador ng Pilipinas ay yung gobernador na may tapang, yung may vision, Yung kaya niyang anuhin lahat, kaya niyang tingnan ang mga bagay na hindi sa, sa, hindi sa pangkasalukuyan lang, kundi yung para sa hinaharap. Ganon din tong mga ano eh, local mayors. Dito ah, Central Luzon, na-notice ko kasi madalas ako dito eh. Ito yung eleksyon, bigay isang, isang twenty-five kilos o fifty kilos na bigas. Pagbigay niya, bigay dalawang libo. Tapos sabihin ng mga botante, oh, boto, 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 boto niyo ako. Tapos pag may okasyon, si botante, ah, uh, may namatay, may nagkasakit, punta sa mayor, abutan dalawang libo. Ganon-ganon sila. So, kung ako ah, kung ako yung mayor, gagawa ako ng mga proyekto, hindi ako mimili boto. Kasi naniniwala ako, dapat maipaintindi mo sa tao kung ano yung gagawin mo pag nakaupo ka. Ako, ang gagawin ko siguro ha, kung ako, no, mayor ako ng isang maliit na bayan, ang gagawin ko dyan, yung, yung mga proyekto na pangmatagalan, pakikinabangan ng mga bata, pakikinabangan ng mga future generations, future generations, pakikinabangan nila. Ano yung mga yon? Ano yung mga importante? Pag ikaw, taga-bukid, o nasa medyo remote province ka, or kahit na nga sa mga second class cities eh, nangyayari to eh. Pag ikaw, ah, uh, nandyan, ay ba, anak ka na magsasaka. Pag-graduate mo ng high school, kasi minsan ang libre hanggang high school lang eh. College, di ka na libre. So yung iba, ang, ang, ang mentality kasi ng magulang dito sa Katagalugan ah, napansin ko to kasi sa amin sa, sa amin sa Region six o sa Kabisayaan, hindi naman kami ganun eh. Dito, pag may anak ka, investment mo. Sorry ah, real talk to. Real talk lang to. Magalit ka, di magalit ka, wala akong pakialam. Eh, message niyo ako, hamunin niyo ako, wala akong pakialam. Ang mentalidad ng mga tao rito, ang mga anak nila is investment. Na kapag sila eh nasa edad na at magtrabaho, eh tutulong sa kanila. Mali po. Uh, walang galang na po, pero napakamaling mentalidad po niyan. Obligasyon po ng magulang ang kanilang mga anak. Pero kahit kailan, hindi obligasyon ng anak ang magulang. Pero, pero ah, pero, pag ikaw, nagkusang loob na tumulong sa iyong magulang, ang ibig sabihin na palaki ka ng maayos. So magkaiba po yung inuobliga natin yung ating mga anak na tulungan tayo at yung magkukusa yung tao. Kasi ang nangyayari, tulong sa magulang. Minsan di pa nakagraduate ng high school, tutulong sa magulang.
Eh, hihinto. Tapos, yun nga, tutulong. So, anong ending niya? Ang ending niya, cycle. Cycle lang siya. Cycle lang siya na, ah, ang henerasyon ni A at B, eh, hindi nakapagtapos. Ang henerasyon ni C at uh, uh, D, hindi rin niya nakakapagtapos. Naging cycle. Ang resulta, yung pamilyang yon hindi makakaahon sa kahirapan. So, balik tayo dun sa dapat na proyekto ng mga mayor o, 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 o ano ng mga mayor. Ang dapat dyan, una-una, lagi magkasabayan eh, edukasyon, kalusugan. Bakit mo sila bibigyan lang ng pera? Bigyan mo ng dalawang libo. Ba't di ka magkaroon ng mga livelihood programs? Para maturuan mo yung mga tao paano kumita ng pera. Hindi yung ikaw lang ang may pera. Hindi yung angkan nyo lang yung may pera. Ang goal dapat is lahat na nasasakupan mo umasenso. Ganon ang tamang pag-iisip. Hindi yung traditional politicians na meron tayo dito sa Pilipinas, especially dito sa Central Luzon. Ano ginagawa ng mga yan? Payaman. Lintik pumasok ang sasakyan. Lumang segunda mano. Eh, magkano na ba sweldo ng mayor? Kumpara mo sa mga corporate uh, employees o mga na nasa managerial position sa Maynila, magkano ang sweldo ng mayor? Barya. Putang ina, naka-afford. Lumaki bahay, may palayan, may kono, may magagarang sasakyan. Walang niya. Daig pa yung ano minsan sa convoy niya pag nasa nag-iikot siya sa nasasakupan niya eh. Alam niyo, share ko lang ha. I was in Brunei twenty eleven, December twenty eleven to be exact. Ngayon, nagkaroon ako ng pribilehiyo, hindi man pribilehiyo, nang sabihin natin nagkaroon ako ng pagkakataon na makita yung Sultan ng Brunei, isa sa pinakamayamang tao sa buong mundo. Ang ano lang, dalawang motor sa harap, sasakyan na sumunod na Lexus, na ang nagda-drive, si Bolkiah. Tapos may isang tao sa likod, hindi ko alam kung ano niya yon, pero lalaki na, lalaki nasa likod. Tapos yung backup niya na parang Mercedes yun na ano eh, na S U V. Dalawa lang din yung sakay nun. So dalawang haggard, o haggard ba yun? O, tawag doon. Basta yung motorsiklo. Dalawa sa harap, si Bolkiah, na nagda-drive ng sarili, tao niya at dalawa din sa likod.
Yon si Bolkiah. Wala siyang masyadong mga, wala bang yabang. Sultan ka ng bansa, sa iyo yun eh. Di ba? Bansa mo yun eh. Mayaman ka, pero hindi ganyan yung escort niya. Kumpara mo sa mga mayor, vice mayor, konsihal, minsan even barangay captains. You people are public servants. Dapat mapagkumbaba kayo. Ano ba yung public servant? Ano ba yung ano? Dapat magse-service ka lang. Magse-service ka sa nasasakupan mo. Sila ang boss mo. Sabi nga ni PNoy, kayo ang boss ko. Yung mga tao, eh kayo wala. Na-elect, akala mo kung sino eh. Kaya yabang eh. Tapos pag eleksyon, manunuyo. Pag nanalo ulit, yabang na naman. Buto. <coughs> Wala. Hanggat ganyan ang mentalidad, walang mangyayari. Maganda, mag-focus sa kalusugan, mag-focus sa edukasyon, para ang mga tao maasenso buhay. Tingnan nyo. If you're, sinasabi ko ito lahat, correlated to sa isa't isa, even yung topic ko kanina about uh, trucks and uh, tricycles. If you're an educated person, learn it. Tingin mo, magmamaneho ka ng truck. Siyempre, hindi. Maghahanap ka ng ibang ano. But, but, if yun talaga yung naging linyada mo, naging calling mo, you become a truck driver, you become, you uh, become a, a uh, tricycle driver or op- operator. Kung marunong ka, kung alam mo ang mga patakaran sa, sa kalsada, kung alam mo yan, hindi ka paparada sa gilid dahil hindi mo yan paradahan, hindi mo yan pag-aari. That is a public road funded. Maharlika Highway, ah, funded by the government. The national government, not funded by your family, not even funded by your mayor. Okay? Pangalawa, kung marunong ka at naging mayor ka, ay, magiging maayos na mayor ka kasi may talino ka eh. Hindi yung bloodline lang. Wala yun, bloodline. Kadalasan dyan, mga adiktos pa yan, mga hayop na yan eh. Kung maayos ang edukasyon mo, alam mo ang batas, alam mo hindi pwedeng dumaan ang tricycle sa highway dahil napakadelikado niyan. Isipin mo, tatakbo ka ng eighty, putya, bigla may susulpot na tricycle na ganyan. Tapos ang takbo twenty.
Ano ka? Anong ginagawa mo? Anong ano mo? Pinapayagan mo? What, bakit? Kasi botante mo yon? Pag nakita ng mga tao na ang ginagawa mo sa bayan mo ay maayos, binigyan mo ng kaayusan, binigyan mo ng disiplina, mananalo at mananalo ka. You want an example? Bayani Fernando. First term, sinusumpa ng mga tao niya yan, ng mga constituents niya. Napakahigpit. Kala mo daw kung sino. Oh, nung huli, ano nangyari? Second term, third term, undefeated, pati yung asawang si Marides. Kasi nakita ng tao eh, ay, mahigpit, pero nag-implement ng disiplina, ang ganda ng ginawa. Malinis ang Marikina, lumiwanag ang Marikina. Nagkaroon, nagkaroon siya ng mga proyektong livelihood, kilala sa sapatos ang Marikina. Pero, kumbaga mas nagkaroon ng order, mas naayos. Ganun sana. Kaso wala, ewan ko. Isa lang masasabi ko sa mga tao na walang disiplina, kayo ay bugok. Wala kayo. Doon kayo, punta kayo sa Pampanga, kay, sino yun, yung Team Bugok. Pero yun, may mga ano, maaayos yun. Tumutulong sa mga tao. So, talunin nyo sila. Kayo na yung bagong Team Bugok. Bugok na mayor, bugok na mga driver, bugok kayo lahat. Ala. Ah, baka may mag-comment pala, nagmamaneho daw, dumadaldal na, hindi nakakapag-concentrate. Sorry, this is hands-free. I can still concentrate. At maayos ang pagmamaneho ko. Ang hindi maayos, yung mga nagmumotor na walang helmet. Bakit sila walang helmet? Halimbawa, nasa na ba ako? Gapan, Nueva Ecija. Pag sa Gapan ba, exempted sa helmet, hindi ba batas yung dapat pag umupo ka sa motor, may helmet ka? Bakit di sinusunod taga Gapan? Anong, ano sila? Ano sila? Pwede yon kasi probinsya. Si Mayora ba na, na kapatid ni congressman, eh, tinotolerate niya. Bakit? Kasi bayan niya. Hindi ba dapat meron tayong batas para yun sa lahat? So kahit ano mangyari, susundin niyo ng mga tao para merong kaayusan. Eh, bakit wala? Tricycle dito, nasa Maharlika Highway. Highway, ah. They're supposed to be, there should only be in the secondary road. Mga barangay road. Di ba? Yung mga, mga ganon-ganon, yung mga maliliit na ano. Yun ang purpose ng tricycle eh. Ngayon, hindi.
Highway. Ito pa, na isang nakakalimutan. Ang left lane is always the fast lane. It's a fast lane. Kung nandun ka sa kaliwa, dapat matulin ka. Kung mabagal ka, dito ka sa kanan. Hindi na yun nangyayari ngayon. Dito mabagal, nasa gitna. Businahan mo, tingnan ka pa ng masama eh. Na para kang kakainin ng buong buo eh. Ganon ka bobo ang mga nagmamaneho ngayon. Yeah? Bobo. Tapos eh, tapos eh, yung mga umaatras ka. Nung maliliit kami, ang turo sa amin, pag may umaatras, pagbigyan mo. Kasi, hindi kanyan basta-basta makikita. Eh, ito, ngayon, baliktad. Pag may umaatras, sisingitan, di bilisan pa eh. <laughs> Kaya meron nga tayong joke. Sa ibang bansa, red means stop, traffic light ha. Yellow means slow down or prepare kasi mag-green na, oh sorry, magre-red na. Ay sorry, simulan natin sa green para hindi magulo. Green means go. Pag nag-yellow, be alert. Dahan-dahan ka kasi magpupula na yan. Pag red, stop. Tama pa rin naman. Sa atin naman, ganun pa rin. Kapag uh, red, stop. Pag green, go. Pero yung yellow, ang ibig sabihin ng bilisan mo, magpupula na. Ganun ang <laughs> ano natin sa yellow. Ay, kita mo mga Pilipino. Pero bakit ha? Bakit? Bakit? Pag nasa ibang bansa, huwag na pala tayong lumayo. Huwag na tayong magpunta sa ibang bansa. Dali mo sa loob ng Subic Bay yan. Bakit ang disiplinado? Kasi may takot. Yun ang sinasabi ko eh. Political will. Political will. Pag ang namumuno, magaling, may prinsipyo, walang kinakatakutan, walang pakialam sa re-election, ang gusto nila makapagsilbi, makapag, uh, makapag-set ng example sa mga susunod na mayor na ganito dapat ang pagme-mayor. Hindi yung ang pagme-mayor mo ay payaman. Ang pagme-mayor dapat nagbibigay ng kaayusan. Sana ganun. Nakakalungkot. Nakakalungkot. Sorry, naglabo-labo yung topic ko. Pero anyway, all of those, uh, uh, all of what I said, lahat yan eh, correlated sa isa't isa. Kulang sa edukasyon, hindi ano, sa edukasyon, sa... Saka ngayon, nung araw, may mga ano pa eh, uh, anong programa to, nakalimutan ko, na pati yung mga traffic laws, uh, sina, ano nila yan, pinapalabas na sa T V, in a way, na pangbata.
So ngayon, yung bata, dahil pinapanood niya, paborito niya, example lang ha, halimbawa, Batibot, nanood ng Batibot, o Sesame Street nung araw, paborito ng bata, pinapanood niya yan palagi. Pagka, nag-ano na, kapag uh, tuma- lumaki na yung tao, lumaki na yung bata, maisip niya yan. Lakas memory ng bata. Ako, uh, I have a lot of memories even when I was just uh, three, four, five years old. Ngayon, may mga nabi, may mga bits akong naaalala, mga nangyari noon. Ngayon, wala. Isa pa, mga bata ngayon, puro cellphone lang, nakakalungkot. Nawala ba yung physical activity? I wouldn't be surprised if uh, yung life expectancy, expectancy ng, ng mga tao eh sumobra baba.
In two point nine kilometers, turn left.
Sumobrang baba dahil sa yan, hindi ano, hindi hindi maayos ang ano, hindi maayos ang kanilang paglaki. Dahil puro cellphone eh. Puro cellphone. Radiation. Minsan di kakain. Sayang. Ah, doon na lang. So, sunod. Sunod, hanap tayo ng bagong topic. Yun lang ang pag-asa nating makaganti sa kanila eh, sa mga ginagawa nila eh. So, isip tayo ng topic na pwede natin pag-usapan. Okay, bye-bye!